Hello, may buntag sa inyong tanan or adlaw ba diya sa inyo ha? Um, sa so wapa kailan ako diya, ako si Bojack Flying South Korea nga nagtrabaho diri sa South Korea Am um, kani nga video, ah, orang isir sa inyo ha ba kung diri ganita magtrabaho sa Korea sa company dili mahitabo or naadyo yung mga ten tendency nga makatrabaho dito sa lain department kay kung wala pagkakita sa akong trabaho diri sa South Korea manggama may og mga lingkuranan sa mga sakyanan nga dagkong mga pan truck pero karon ako ni siyang video kay para makahatag ko ninyo idea kung naa na mo diri pon buhon kay diri sa South Korea ko manarbaho na ta dili kay usara atong mahimong trabaho pwede ta masuguan sa mga lain department sa mot na kung kuwag ang ang mga tao sa atong kumpanyang masudlan o oh, ingana ang mahitabo guys so karon kaning magtrabaho nagkating ko og kanang kanang gamay rin kayo ang trabaho pero ako na isang video to, to give you an awareness na safety is the number one rule in South Korea kung mga narabaho dito para ano yung kanin supposed to be dili man may ahong trabaho dito pero giingnan ako sa manager nga willing ba ko mo take 2 hours ng overtime na kanin akong buhaton kaya siya po dili ko niya ipugos kung dili ko mo sugot kaya kanalaging delikado o, dili, kumbaga dili ko expert ang nga trabaho so kita kay Pinoy man ta, nga murag masayangan man ta, mo, mo balibad sa mga grass siya bitaw kay tiaw bay suduan ka og kuan do tawag ni an uh, 635 o oh, 650 per hour susayon so, kayo ma dugang sa atong regular ra rate, sa daily rate kabaw mo bo mga birds ang nakalami lang jud sa South Korea kung manarbaw ta nakabantay mo na mo hao anang ang forma nga betong naka safety gear dun, na ipro naka kanang buang yung sitaw ganang kanang goggles ba kay protection jud sa mata kay dire sa South Korea pinakabawal jud mo trabaho dire kung wak ka naka proper gear darot po sa imuha kung suuto na mo dilip. pero once na ma siya ka inig-investiga anak kung wak ni mo gamita ang sakto nga proper gear pwede kang mo ano na, ikaw may mahimong sadaan so much better yun imong sanayon imong kagalingon paggamit og proper safety gear para po sa imong safety. hinuon diri sa South Korea, wa matay ng mag-ampo man ni Gracia. Naadrey ko ay gitawag ko ng Sanji Home sa Korean nga og sa pa accidental insurance. Once na maaksidente ka diri sa South Korea nga naa ka sa imong company, automatic saguton ka sa insurance company nga maoy magpasulod sa imong imuha imoha samtang nagpaayo ka sa imong uh, aksidente nga uh, na da, na nahitabo so inana kanindot ang South Korea kay sa Pilipinas mga potlan ta si magkukamot unsa may ato nga ipit na ta igo ta tagaan og unsa mapamugas-bugas ginagmay sa tung among gitrabawuan mao man jud tinuod di ba diri sa so South Korea na kay mga insurances na nagihulugan sa company dili ko gabay ikaw ang nagbayad na kampanya, mismo ang nagbayad kasi kauban na, na sa ilahang mga gibayaran sa mga taxes. So, mausap po na ang giganahan diri sa South Korea. Kay President Asa tamang Arbaho, ang kanang aksidente, apelido naman doon na nato sa atong mga, mga kuan ba, panghitabo sa atong mga trabaho, sa atong mga pangadaadlaw nga mga lakang sa kinabuhi. Nah, lawa man eh. Mga drama na man You eh. know, so, mas maayo na lang na atay mga insurances or kung siya may metabo kaysa sa anong wala na lang kaya, Kay, siyempre, matagaan nga marisga siya lagi pero malagi na siya apelido na dyan sa atong mga adlaw-adlaw nga mga ginabuhat. So, in other words, kaning South Korea kung matrabaho po tada ay di rin napita, muna ko atong sweldo kung hatagan ta over time kay kung kita mo sa mga ginabidyo mga niage, ang isang oras karon sa starting to January 2024 ang oras na karon sa per hour sa South Korea kay 635 to 650 pesos na siya kay naka-depende man sa dollar so mao lagi usahay og sugoon ko inani nga kuan kulbaan ko sa tinuod lang kulbaan ko kay dili ko expert ganyan eh pero ang uno na magsipte good kay ako ko manarba ko na mo kay rule grasulo sa akong galingon number one rule dili jud ako dalhon nga akong personal nga problema sa balay og sa akong mga personal life sa trabaho. Maudyo na akong number one rule sa pagtrabaho na ako. Dili na ako yung apil, apil ng mga personal na mga problema. Focus ko sa trabaho kay para maiwasan ako ang disgrasya. Ikarol na ako number two. Pero medyo ko nagtrabaho nga malipayon. Bisang paghago na akong trabaho, Bisag tanaw sa uban nga murag lisod, instead na haguan ko sa mga pagpatrabaho, dali una ang pag-study ba kung unsa no pag ang harder nga trabaho to make easier. money rule number 2, kung number 3 para ang rule ko mo trabaho ko, kung dili na ko kaya ang trabaho, dili jo na ko pugsunpod. Kung sa tanaw jo na murag tagilid ko sa kanang trabaho nga makahatag na og kanang rest or kana bitawng, kana bitawng si tawag aning madisgrasya, kadungaw ka sa disgrasya. Anong imo mang ipilit nga daghan pa panahon nga maka trabaho ka sa laing department o laing mga trabaho nga maka kwarta pod ka o di ba so inana na, dapat ikaw pod na ka dili lang kay sa South Korea kundi kahit bisag sa Pilipinas hatagi og rule imong kagalingon. rules and regulation ba nga dapat i-maintain mo kanunay ka para successful ang imong pagpanarabaho adlaw-adlaw dili ka ma-stress kay kanira bang manarabaho jud stress jud mind mind stress ang number one dili jud ang kanang physical stress ang makahatag natong kapoy kay mingon tag physical stress mangani kanang inig out nimo sa trabaho mawa naman imong kakapoy pero og kanang ma-stress kanay isa imong kuno na kay demonyo na imong mga katrabaho demonyo imong manager Hantot, pagtulog nimo na dalhon jud nimo na kanunay imong stress mo na nakapait kung man narabaho ta so maulig ito hatagan ni mo o girls ang naglosyo mo always be happy bisan pagkapoy na nangarasa ka diha gaon sa ista ang imong trabaho kay para mamadali magaan ayaw kontra ha kay kung, kung kontra gusto kontra gusto ka man gani mas mubugat pa jud ang imong trabaho noon sa tinuod lang kani nga video ako nang gibuhat kay para mahatagan pa og dugang kanang willingness ba og kana bitong porsige ang mga taong gusto jud magkapagtrabaho diri sa South Korea kay kita bitaw no kung makakita tag mga video nga maghatag og tulak sa ato nga maoy makahatag og kanabang kusog nga mo ganahan tag pag-apply mao ni akong ginabuhat maghatag og mga experience sharing may kanang mga nahitabo diri sa South Korea kay para mulig-on pa jud ang inyong kumpiyansa pag apply diri sa South Korea kay kani eh, dili na yung magpasikat pa lang kinsagot para musikat sa so, may panahon na to ang social media musikat wala na ang ahon lang kay maghatag kong balik sa mga mga nadawat ako nga blessings kay sa una mang god igo jud ko na anang uh, nangandoy nga makapagtrabaho sa South Korea wa jud ko gada home og biyan nga makatig uh, makapalit makapundar unsa pa mga ubang kuan um, tawo nga maabot sa akong kinabuhi so katong naplastar na jud ko dire nga dire jud ko nang inabuhi an ah, jo ningon jud ko sa akong galingon nga magbuhat ko mga video para muhatagtag mga ideas sa mga taong gusto mag-apply nga sa sakto nga paagi kay karong panahon na grabe na po ang mga mangingilad oy bisag unsa na lay buhaton para mangilad na lang ang uban ganay makanonat na dug pangawat kay tungod sa kalisod sa panahon especially sa Pilipinas nga wala na ma mamao mga dagan sa panginabuhian dito grabe so kitang mga night chance mag-apply sa South Korea dita mawa og paglaom samtang hiring pa diri sa South Korea magsige do ta og padayon sa atong mga gusto nga makaabot diri sa South Korea kay exam ra ba ang una natong ipasar kung makapasar ka, -exa, ka -exa, sa ka exam na kay tendency ma hard sa amo so kung naa na ka diri puhon makapagtrabaho kani ang kung pangtrabaho basin usa pud ni mahimo ni mo experience ah, trabaho diri pohon. so na na kay mga idea ba dili na kay mga pa mga pa mga pa magunahon na kag nani nanto na na nana ba so kani makahatag po ni og tabang sa imuha. so good luck na lang ta sa mga nga apply tanan tanan kay kani pag apply sa South Korea tanan patas man ta wala may ginapili ang mga government sa Korea kung kinsa ang kuhaw una kung kinsa ang importante kinsa ang kanang the best basta makapasar lang dyan ka sa exam usan na dyan ka sa pwedeng magpilihan sa amo kick note na ang South Korea karon si karon pa gani sige na kasi nag-hiring taas na kayo ang demand diri sa mga foreigner nga gusto magkapag-trabaho sa South Korea pero maulig ito nagkalisod-lisod na pod gamay ang ila exam kay tungod sa kadaghan na pod ni take og exam or nag-apply so kita kinahanglan ta magtuon og tarong kay para mo level up pod atong Korean knowledge skills or language skills kay kung kita pun makabalo og mga Korean language nga basic mas tinuod kinap tinuran din ang giingon nga mas dali man trabaho diri sa South Korea kung kamao ka mistorya ka gaan ang imong pagpanarbaho kay dili man jud na mga maotog batasan na mga Korean basta kabalo ka mistorya ka kay ma-explain man nimo nya kung pud ka makasabot man pud ka sa ilaha so inana ra kadali gave antik ra ang pang ginabuhi diri sa South Korea so ikaw kung usa ka na inspire diri sa mga ang mga gina nga video Ayaw pagkalimot sa pag-hit, like, share, and subscribe sa mga wala pa ka-subscribe nga gusto mag-apply diri sa South Korea. Kaya maon ni atong topic kung unsaon pagpang-apply diri sa South Korea sa Bisaya nga paagi. So daghan kayong salamat sa inyong tanan guys. Unta ka as tanan safety o um, sa mga ayong panglawas tanan-tanan. Daghan kayong salamat. Goodbye. God bless us all. Bye-bye.